Ay, ay, ay.
Ay,
sabi, sino ba sikat na?
Parto mo yan,
pumunta ka muna yon. Tanong, anong pangalan mo, pare?
Gilbert.
Oh, pura.
Gilbert, anong alias?
Lahi, nanggaling sa lahing malalakas, Nipay.
Oh. Sa kalma. Oh, ako si Joseph Nipay. Hinahamon ako ng aking pamangkin.
No.
At tinitingnan ang aking lakas.
Eh, tapos, Hindi, ano, may tapos pa.
Sa malalakas.
Sino ang hahamunin mo pag nanalo ka?
Yan na.
Oh. Yung online sensation ngayon, yung mga, yung sa arm wrestling na gana,
Sinong gusto mag-comment?
Hindi, pare. Ara na pagkakataon na banggitin mo na agad yung pangalan, wala na comment-comment. Yung malalakas na binabanggit sa kanila, yung mga nasa arm wrestling na.
Si Israel, si Cobra, Si Sean
Yan na. Oh, yan na. Banggitin niyo na agad.
Tigas. Boy Tato.
Ay, hindi. Mga boxing.
<laughs> Boxing yung mga yan eh.
Body shot na ngayon.
No. Yan ah. Kasi pag napanood nila, are, aba, tama, tama, may mga
Hindi pwedeng kunin yan. Hindi, gagawa ko na lang content dyan. Aalisin ko yung sounds natin bago ako na lang magsasalita.
Yan na. Ikaw ka ako, eh, subukan mo lang ito.
Ako kanyang wala kaabutin.
Ano yan, hindi, ano yan, ready na, ready, ready.
One.
Huwag mong hihilahin papagayo. Basta steady mo lang din ang siko mo naman.
One.
Tuon mo kasi siko na rin din eh. Ay, huwag na, hindi abot.
Hindi, ano yan, ready na?
One.
Siyempre, pag bumilang tatlo. Wala.
Nanalo siya sa First attempt.
Down. <laughs> Shot mo na, shot mo na para maganda.
Sige natin.
Puta, pinapagod mo na naman ako eh.
Ano ha? Sweeps yun ha. Akalain mo.
Lagyan mo na konti. Yan.
Akalain mo yun.
Ay, isod-isod mo din eh. Yan.
Yan.
Yan. Wala, walang dulo.
Yan, sabi na sa inyo.
Two.
Ba?
Puta, ang bilis ah. Dalawa.
<laughs> Para pa split decision yung <laughs> nag, ano.
Mamaya ka na, hindi ko lasing, eh, ganun mo.
Ay, ba?
Mamaya, konti shot ka muna, baka doon ka lalakas sa shot eh.
Ay, ako nakakabot din sa taong eh. Habol hininga na ako eh. Ay, pa, oh, ang aming vitamins. Red Horse. Pag meron ka nito,
Masakit po, masakit po yung ganto ko, pero
Huwag ka na pisa magreklamo, hayaan mo na yun. <laughs> Dahil bumawi ka na lang.
May bukas pa.
Yeah. Kasi,
1 seconds lang. One.
Hindi, sige, sud.
Bilang. One, two.
Oh, puta na.
Wala eh. One.
Wala. Huwag mo hilahin ay.
Nasabi ko sa'yo eh. Baka seconds lang to eh.
Steady mo lang. Steady.
One, two. Oh, wala eh.
Isa pa, isa pa.
Sige pa. Oh, bilang.
Naalis ang siko eh. Yung, Siko.
Hindi naalis yan. One.
Dito, yan.
oh, sige, Bilang.
Dito, dito, dito. Muna, wait, mawawala na yung aking puso.
Oh. One, two. Oh, wala eh. Sige, oh.
Oh.
Ay, masakit na eh.
Oh. Ay.
Ay, ako na injury sa
Pinsan, eh, sa pagkakataon ngayon, sinong gusto mong hamunin?
Ay, ako.
Kasi, yan kasi ang isang sa mga vlogger.
Ang pangalan, no? Ang pangalan, no?
Kailangan mong banggitin yung mga pangalan. Ng ano?
Si Boy Tigas.
Yan, Boy.
Hindi, hindi.
Boy, yan. Kasi pag napanood ni Larry,
Hindi, hindi naman Boy.
Sino?
Sina Sound Crispa.
Sound Crispa.
Ang problema ay Mag-e-edit na lang siguro.
Hindi. I-edit na lang natin ito. Yan, namatay.